So maayong udto, may pagpaniudto sa tanan. So maniudto ta. Maniudto kog sayo, guys, kay kanang dugay bitaw ko maniudto, dayon dugay pod namahaw. Then dili man ni hapon ang ako ang kuto-kuto is ni function na pod kay naa man ko koy ulcer, guys. So gikabuhi ko permi, grabe ang kabuhi attack. So maniudto tag sayo. So akong sud-an is pansit og inunon. So mag isda-isda ra sa ko ani, guys, kay kuan function ang kuto-kuto. Kay grabe man ko na akong ininom og soft drinks, kay giuhaw kay ko ba kay init kay sa nga tanan. Nag-function akong kuto-kuto, guys. Di jud maayo. Careful gyud ta mga nanay kay biklonon na atong kuto-kuto, di gyud pwede mag inom tag soft drinks. So bawal ang soft drinks. Kay na birthday man gud mi, dayon. Balin akong ininom og soft drinks kay init kay sa nga tanan ba rin. Uhaw kayo. Dayon. Kuan naman to. Late na ba ang paniud to? Yan, soft drinks akong gibanatan og inom. Kung nagfunction akong kuto-kuto, sus, naluya jud ko, guys, kanang giatake ko og mura ko gi high blood nga nakatulog mo gud ko kadyot ato din. Pagmata nako kay ako ang tiil, guys, kay dili na ma pikas diri nga side nga tiil nako, dili na ma dili bitaw maana, di na malihok. Mura siya kanang wala na buot. Nakulbaan kay ko kanya wala ko gadalag haplas. May gani na ay nagpapalit ko tambal sa kwan high blood. So naulian ra man pud siya, kanang nakulbaan ko kay basin simba ko lang makuan ba ma-paralyze. Naulian naman pud siya. Pero akong kuto-kuto is ga function jud sa permi. Tukar-tukar. Kaya asay mo dili ko kapanihapon, makatulog na lang bitaw ko sa kakapoy. Di na kapanihapon din. Pagkabuntag dugay ko mamahaw.